Hi guys! Ngayon is Ramadan, so pupunta tayo sa kabila at magkikihadiya. So, let's go guys! Ito yung mga pagkain nila at ito yung, ito lang yung kakain.
Ba, bakit naman laging bukas tong... Lagi na bukas tong bag ko, nakikita yung aking mga napkin.
Sus, yung lalaki raw na hindi ko alam kung saan at kung kanino.
Lalakero, kero, ay, lalakero! Tumatalo na, tumatalo na. Baka yan makawala. Sandali lang. Trash yan.
Palitan niya.
Baka may malaglag.
Wow, white hello!
بعيد أتي ماما One. Isana بنات. Sorry. One, two.
Ah, ito daw yung pagkain ngayong Eid Mubarak.
Eid Mubarak! Pak, pak, pak!
Ayan yung laham, yung manok. Ito naman yung may pakpak. Yung mga pagkain guys.
Yung mga kinainan doon.
Ito yan, yan. At ayan, yung laging may sakit. Si hi, Imi. Sino hada? Laham?
Hmm,
Hay, ante? Ana, ana ma fi akil laham, Imi. Lesh, yani guli.
Tapi akhir ini saya.
Ana ma bi laham. Maybe, bas, bas di judge yani. Eh. Laham la, maybe. Barit. Yala, Imi, sura sura ma fi شوي شوي. Imi, yala, sura sura. Eh, sura sura. Shugul sura sura.
Oke,
Eh, sura sura. Gati, gati, gati. Means, itapon mo, itapon mo, itapon mo. Hindi ka talaga nakakaintindi ng itapon mo, itapon mo. Gati, guli. Gati.
Hindi ko alam na mag-Arabic.
O, yun yung sinabihan ng itapon mo, itapon mo. Ayaw niyang itapon.
Iba kasi ang Arabic dito kaysa Saudi.
Eh, anong alam mo sa Arabic?
Hindi, iba. Iba talaga.
Anong alam mo sa Arabic? Ano ikaw ang alam mo? Mag-Arabic ka nga. O di mag-Arabic ka ng Saudi.
Yung ano ko na sa Arabic, kalas, kalas, yala, yala.
Yala, yala, kalas, kalas, kalas. Yun lang ang alam mo.
Mabura, ini, mabura.
Sino?
Uy, nabasa na si Ate ano, Amy.
Fi moy, kula moy?
Amy, Ate Amy.
Kila moy?
Amy mo.
Saya lah.
Yala, Imi. Bisara, bisara. Ma fi shwai, shwai.
Pahinga ka na.
Yala, Imi, Imi.
Wes, wes, wes. Ah, yung surah, surah, surah.
Imi, Imi. Sura, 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 Imi. Imi, Imi. Sura, sura.
Surah.
Ano sura-sura ate ko ba?
Yala, sura, sura. Sura, sura. Ma fi, ma fi shwai, shwai, Imi.
Kelas,
Yala, sura.
Suway, suway, dahan-dahan.
Sura.
Mafi sura sura.
Suway, suway, ang dahan.
Yalla sura imi.
Ah!
Slon entay.
Ay, kasar ako ko so.
Yalla.
Suway.
Sura, sura. Sabi sa, sabi naman sa India,
Ano gagawin dito?
Ha?
Hindi ko alam, baka saan.
Basta sabi ni mama ni wag mo daw itapon yan.
Sabi ni Mama ne?
O kasi ano, alam ko ilagay mo sa ano.
Ayun.
Naam.
Sabon.
Sino?
Laham, laham, laham.
Laham? Sawihar hada mo yan eh.
Puro katirjet.
Sawihar.
Puro katir sabon.
Sino?
Sabon, sabon.
Ila. Sawihar.
Yan ang sabon.
Smile. Smile and everlasting smile. <laughs>
Siya tagahugas oh.
Oh, palitan mo siya, palitan mo. Kanina pa siya naghuhugas.
Ah, hindi ko.
Ano sasabihin mo? Ano sasabihin mo? Sige, sige, sige. Ah, sige, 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 sige. Kausapin mo, kausapin mo. Ano sasabihin mo?
Marunong. I don't know how to speak Arabic.
Sige, sige, sabihin mo. Sige, sige, sabihin mo, sabihin mo.
Hindi ko marunong.
Hindi
Eme, eme.
Ah.
Kali hada huwa saway.
Minsan pinapaano pala.
Ruhinak.
Okay.
Yala, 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 imi.
Basta, uh, ya sahi, milaga.
Kali, kali, imi, kali. Susan bad.
Ay,
Yala, yala, tali, tali, tali. Halika na, Susan. Halika na, halika na.
Sawi.
Pag ano ka ng tsinelas sa bayan, ay, para.
Sabi niya?
Pwede niya.
Hindi ko marunong magsalita. Pero ngayon, hindi na.
Oh, libre, wala nga akong pera eh. Hmm.
Maraming nagmamahal sa'yo.
Tingnan mo, masarap ito na biscuit, ha? Mama ni?
Ano sabi mo? Punta. Eh, sabi.
Ay, leche ka. Eh, kagabi hindi ka pumunta eh. Sabi ko sumama ka eh. Ito, binili namin ito. Iyan o, damit. Binili ba na?
Oo.
Oh. Iyan, binigyan kami.
Oh, pampira. Hindi pumunta ka doon mag-isa na.
Kagabi sabi ko sumama ka kasi bilang ka ng damit. Ayun o, buli mo si Baba.
Bul mo si Baba Yuba. Bul mo. Bul mo.
Hindi kasi umuwi yung
Baba, baba. At yung sa akin. Sabihin mo.
Sabihin mo.
Sabihin mo, sabihin mo.
Asa na?
Ano si Baba Yuba?
Akala ko ba ayaw mo ng hadiah? Hmm?
Di ba sabi?
Hindi, tanggapin.
Pag ano, libre.
Mas, masama daw pag hindi tinatanggap, no?
Kasi nga, sabi ko sa'yo, sumama ka sa amo mo.
Si hi, Amy.
Hindi nga su
Si hi.
Alis kami.
Si Esme?
Wala kasi yung babae.
Samira? Eh, Samira.
Ay, kaya pala.
Ito yung dalawang Indonesian. Na hindi sila magkakilala na Indonesian sila. <laughs> Ilan ang nahadiya mo, be?
Si, sino te?
Ikaw!
Ako?
Sino ba? <laughs>
Sorry. Dalawa.
Sino bang kausap ko?
Two dinar. Two dinar.
Oh, two dinar. Eh ako, two million! <laughs>
Wow, sana all. Pwede na umuwi. Pwede, pwede na umuwi.
Yun lang, hadiah lang yun, ha? Hadiah lang yun. Oo, hadiah lang yun.
two hundred.
Oh, ikaw, ilan na nahadiah mo?
Hindi mabilang.
Hindi mabilang?
Wala.
Kadami?
Yan, uwi na kasi yan.
Sana all. O, yung tak yung sinasabihan mo sila na ano?
Kasi pupunta pa yan sa mga anak nila natin.
Yung sinasabihan mo sila na Eid Mubarak, eh, tinataguan kayo. <laughs> Kasi ayaw magbigay. Wala, wala, wala bang nagbigay sa'yo doon? Sino?
Sino?
Ha?
Ang cute niya, oh!
Or are you American?
Oh, handsome!
You're American?
I'm Bahraini. Ah, Bahraini.
Oh, you are Bahraini. Okay, yala, bye, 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 bye. Yung magagandang Pinay. Ay, kasali ka, di ba? You're Pinay, right? Hindi, Philippine.
Hi! Nasi Amy.
Aka, Philippine.
Oh, Amy.
This is, shout out from which place? Quezon.
Quezon, Quezon, Bisaya.
And this is Quezon. And this is from Siargao. And this is from Indonesia. Lilit, from where you are?
Tunisia.
Bulacan.
Bulacan. And this is
From Maguindanao.
Mindanao. And this Sarangani.
Sarangani.
Oh, you, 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 where?
From Indonesia!
Yay! <laughs>
From, Indonesia. From Africa eh.
Oh, that's one bad from Davao. Shout out from Davao. <laughs>
Eid Mubarak!
Indonesia.
Eh, Servan orang, eh,
Indonesia.
Oh, orang, orang, orangutan.
Servan orang Filipin.
Orangutan. Sino, sino, sino?
Saka dapat sinarado pala yung gate.
<laughs>
Isarado doon. Isarado mo nga si Susan, sabi mo. Kasi hindi ka nakilala eh.
Asan?
Isarado mo lang, sabi mo, wala yung amo.
Asan? Ay, ba, baby.
Sabihin mo, sabihin mo.
Eh, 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 eh.
Hindi ako marunong magsalita ng Arabic.
Lilet, ngumiti ka naman. Uuwi ka na nga lang, madidiligan ka, hindi ka pangingiti.
Oo, sana all madidiligan na.
Talaga to. Buti nga madidiligan ka eh. Hindi ka pang ngumiti.
May twenty seventeen.
Oh, yan, yan ang madidiligan. Yan, yan, yan. Ito siguro susunod.
Dilig na dilig.
Next year.
Dilig na dilig.
Ikaw, may didilig ba sa'yo?
Wala pa.
<laughs>
Maghanap pa ng
May nagnanakaw ng ano, ng candy. Ayun ang salarin. <laughs> Ayun ang salarin, ayun ang salarin. Nagnanakaw ng candy. <laughs>
Nakangiti pa eh, nakangiti.
Nakangiti pa, proud na proud na nagnanakaw ng candy.
Oy, Sharon yun, nagbalot.
Ano kaya pagkain ngayon gabi?
Mga salary na mga Pilipina, nagnanakaw ng candy. Oy, huli kayo, huli kayo. Ano yung kinukuha niyo?
Yung po isa, nagpa, yung isa po nagpapabalot lang yung isa.
Wala kayo, wala kayo, wala kayo. Hindi, hindi niyo alam. Oy, oy, yung, yung camera nakatutok sa inyo. Yung camera nakatutok sa inyo.
Ngumiti ka, ngumiti ka, ngumiti ka.
Ngumiti ka, ngumiti ka. Mag-hi ka. <laughs> Oy, bumabalot. Tama na yan, tama na yan. Binalot mo na lahat. <laughs> So, time check guys. Kauwi lang natin. Ang haba namang ano to, egg. Nabot na ng madaling araw is magto two o'clock na. So, maraming salamat po guys sa panonood and sa pagsuporta. Maraming salamat po sa inyo. And God bless po sa ating lahat. And bye-bye po at mag-ingat po kayo lahat lagi. Bye-bye!